Mag-aalas 8 ng gabi ng October 6 nang mabasag ang katahimikan ng National Highway sa harapan ng Caba District Hospital sa La Union. Makikita sa CCTV ang motorsiklo na binabaybay ang National Highway papuntang southbound nang saglit itong huminto sa inner lane nito. Habang naghihintay sana na maging klaro ang north lane upang tumawid, biglang may kulay gray or silver na SUV ang bumangga sa motorsiklo. Mapapansin na bumagsak sa semento ang biktima, ngunit kumaripas lamang ng takbo ang nakabanggang sasakyan. Sa mga larawang ito, makikita ang lakas ng impact ng nangyaring pagbangga. Tanggal ang gulong ng motorsiklo sa harapan at yupi rin ang ilang bahagi nito. Kinilala ang sakay ng bumagsak na motorsiklo na si Montano Ganyola, 53 taong gulang, na kasalukuyang naninirahan sa Barangay Poblacion Sur.
Paawid ako nga gapu di trabaho, sir. Tatta, nagasolina bassit diay sentrom. Idi agawid ako nga kastan ta asideg met la diay likod ti ospital ti balay mi, sir. Di sumarsaruno kaniak nga lugan, sir, ket dinungparnak metten, sir. Ket nakasardengak met idiay ayan ti kua, batog ti ospital. Naipurruakak, sir, ah. Naipurpurruakak, sir. Adda pay sumarsaruno nga truck nga nagdakkel kaniak, baki dita, hanak pay nga nadalapos diay truck nga nagdakkel, sir.
Sa parehong CCTV footage, makikita ang ginawang pag-rescue ng naturang ospital sa biktima. Nagtamo ng fracture sa kaliwang bahagi ng tadyang si Ganyola at sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Sa iba pang kuha ng CCTV sa isang gasoline station malapit sa ospital, patuloy lang ang pagmaneho ng driver ng sasakyan. Ayon kay Police Corporal James Alhambra, hirap silang matukoy ang plate number ng sasakyan.
Unfortunately po, sir, yung mismong plate number po ang hindi pa namin natutukoy. Regarding po dun sa mga nakukuha, nare-review namin CCTV, malabo pong makuha. So, parang dalawang nakahagip nung insidente, halos ganun din po kasi yung specs ng mga CCTV nila, nahirapan pong ma-identify. Kaya recommendation po namin dun sa may nakuha ng CCTV is for ipapa-enhance po kung sakali, baka sakaling ma-enhance, and then makita yung plate number ng sasakyan. Anong initially po, nakikoordinate kami sa mga nearby police stations or just in case na may monitor sila, lalong-lalo na sa mga shops. Just in case na may magpagawa ng sira sa harap ng sa kanila, tapos ganun po yung description, SUV siya. No-notify po kami para makagawa po kami ng interview doon sa may-ari ng sasakyan.
Panawagan naman ng kapatid ng biktima na si Minda na sumuko na sana ang nakabangga.
Sir, sana man po maawa naman siya at saka sana naman magpakita siya kasi yung ginawa niya, sir, imposible po kasing ano, hindi walang sira po yung sasakyan niya. Hindi man lang siya naawa na sana. Naghintay po kasi kami, sir, ng 2 araw, Saturday, Sunday. Baka sakali po sabi namin natakot siya at sakali pong balikan siya. Sa kasamaang palad, sir, wala po kaming nahintay, sir, sa taong nag-driver na po yun, sir.
Dagdag naman ni Alhambra,
Doon po sa biktima, doon po sa pamilya ng biktima, makakaasa po kayo sa pulisya ng Caba na ginagawa po namin yung paraan para makatulong sa pagka-identify ng sasakyan para mabigyan ng hustisya si Kuya Montano.
Maaaring maharap sa kasong abandonment at reckless imprudence resulting to damage to properties and physical injuries ang tumakas na nagmamaneho. Ngunit nilinaw ng biktima at ang pamilya nito na hindi sila magsasampa ng kaso. Bagkus, nais na lamang nila umanong magkaroon ng areglo kahit pantustos man lang sa pagpapagamot ng biktima dahil sa pagkakahinto nito sa paghahanap buhay. Paalala naman ng otoridad na maging responsableng gumagamit ng sasakyan. Sa mga may impormasyon tungkol sa sasakyang nakabangga, maaaring dumulog sa makikitang numero. Adrian Mas para sa Herald Express Balita.